Akong masasabi na mga kalabisan na mga kasama nyo dyan.
Hindi, I, I guess, I guess kahit, kahit sa inyong program,
Hindi pa ako nakakapag-umpisa, Kong. Dahil aminado naman kayo, kalabisan din yung ginagawa ng ibang kasama nyo dyan. Kalabisan.
Oo.
uh,
Bago natin panoorin ang panayam na ito, bigyan muna natin ng kaunting konteksto ang isyong tinalakay ni Ali Sotto at Congressman Ace Barbers. Kamakailan lamang, isang panukalang batas ang inilantad na may layuning bigyan ng regulasyon at disiplina ang mga vlogger sa ating bansa. Ayon sa mga nagsusulong nito, mahalaga ang batas na ito upang maiwasan ang maling impormasyon, maprotektahan ang publiko at magkaroon ng accountability ang mga digital content creators, lalo na't marami na ang gumagamit ng social media bilang pangunahing plataporma sa pagbabalita at pagpapahayag ng opinyon. Ngunit hindi lahat ay sumasang-ayon sa panukalang ito. Isa na rito si batikang broadcaster Ali Sotto na hindi napigilan ang kanyang sarili sa interview na ito. Dito, kanyang diretsahang tinanong si Congressman Ace Barbers kung bakit tila inuuna ng mga mambabatas ang ganitong batas sa halip na tutukan ang mas mahahalagang issue sa bansa. Idiniin din niya ang pangamba ng ilan na maaaring gamitin ito upang supilin ang kalayaan sa pagpapahayag, lalo na sa digital platforms. Pakinggan natin mismo ang kanilang usapan upang mas maunawaan natin ang magkabilang panig ng diskusyon. Ano nga ba ang nilalaman ng panukalang batas na ito? Makakatulong ba ito sa kaayusan ng social media o isa itong hakbang patungo sa pagsikil ng kalayaan ng mga vloggers at mamamahayag? Narito ang buong panayam.
Ikaw ay uh, gagawa ng isang TricOm, from Quadcom, TricOm, <laughs> para nga laban dito sa mga trolls na gumagawa ng mga fake news at uh, meron kang uh, suspetsa na galing ito sa illegal na pondo ng mga pogos, no, na pinagbabawalan na. Ikaw na po magkwento, Kong Ace, uh, what made you decide to form a TricOm against these uh, trolls?
Yeah, okay. Ah, salamat, no, ah, Ali, no, na dahil ah, nagkaroon ng pagkakataon na ma-discuss itong usaping ito dahil ah, itong TricOm po ay isang ah, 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 direktiba, no, ng ating ah, speaker na mag-create ng joint committee mm. to look into yung mga fake news peddlers, no. Ika nga, yung nagpapakalat ng mga fake news. Mm-hmm. Alam nyo kasi, simula po nung naging uso itong social media, aba, eh, dumami na ang mga vloggers, no? At uh, itong mga vloggers na to minsan ay uh, nagiging political analyst, nagiging journalist, no? Uh, dahil uh, ganun yung kanilang uh, sistema, eh wala pong mukhang walang nagko-control sa kanila, no? Ito, ito pong uh, panukalang ito ay hindi po para i-curtail yung kanilang freedom of uh, speech o yung kanilang freedom of expression.
Expression.
In fact, uh, gaya rin po sa ating uh, mga kawani ng uh, media, no, yung tri-media, yung radio, T V, and print, no? Kapag uh, bago po sumulat o magpahayag ng isang news yan, ay binavalidate po yung mga ano, yung mga artikulo.
Uh, at kumukuha rin sila ng mga magkabilang panig, no, bago po sila maglabas ng kanilang news article. Mm. Pero sa social media ay wala na po yata yan.
Yeah.
No, basta na lamang kapag ikaw ay binayaran ng pogo o binayaran ng mga sindikato ng droga, eh gagawa ka na ng mga kwento, ng mga fake news para manira ka ng mga kumukontra sa mga sindikatong ito. No? Yan ang aming uh, pananaw kung kaya't uh, nangangailangan na tingnan natin, no? At magkaroon tayo ng isang uh, tinatawag na regulatory framework,
Yeah.
Mm.
no, na kung saan ay may disiplina. Mm. Alam mo, Ali and Pat, no, ito nakita mo naman na mula nung uh, nauso itong vlogging, mm. aba eh ang daming nagmumura.
Mm.
Lahat, lahat minumura, no? Walang ano, may name calling, ha? Mayroong uh, pagmumura, mayroong pag uh, pambabastos, no? Lahat. At ginagamit din yung vlogging minsan for scamming, no? Mm. Ayan yung may humihingi ng tulong mula sa ating O F W. Mm. At uh, nagdo-donate, nagdo-donate sa kanila, dumadami ang pera, ito ba yung nagbabayad ng buwis? Income yan eh. Mm. Ito ba ay, uh, ay uh, regul- regulated? So all these things ang dapat nating tingnan.
Oo.
Uh, taliwas dun sa sinasabi ng mga vloggers na kumukontra dito at sinasabing uh, pinipigilan daw po natin, no, yung constitutional guarantee of uh, freedom of speech and expression.
Okay. Mm-mm.
So ano, Kong, paano nyo naman nalaman na ano to, mga organized vloggers, yun po kasi yung sinasabi, no? Organized vloggers ito at mga bayaran. How did you come to that conclusion?
Well, uh, alam mo, Ali, ito, uh, siguro makikita mo na napakasipag nito mag-produce ng mga content, no? Mm. At itong mga content na to, uh, they make sure na uh, malaki yung viewerships or yung engagement na sinasabi. Bakit? Kasi meron pong uh, uh, bayad ito, no? Na mo-monetize po nila itong, uh, itong mga views na ito, itong mga shares and likes na ito. But more than that, no? Alam mo, yung mga masipag manirang puri, mag-create ng fake news, eh, hindi naman siguro gagawa ng ganyan yan na walang nagbabayad at walang nag-uutos dyan, no?
Mm. Mm.
Uh, as simple as that, no? We can uh, determine and find out ano ba yan, no? Uh, sa amin kasing paniwala, simula nung, uh, example lamang ito, no? Yung sa Quadcom, no?
Oo.
Aba, eh, walang humpay, no? Yung kanilang paninira sa mga kasamahan ng o membro nitong uh, Quad Committee ito. In fact, uh, pinalalabas pa nga nila na uh, walang uh, ano, walang kredibilidad itong ating uh, ginagawang pagdinig sa ating Quad Committee.
Oo.
So I think because of that, no, nagkaroon kami ng uh, paniwala uh, na meron talagang nagpupondo rito at uh, hindi kami uh, uh, nagdududa na ang nagpupondo rito ay mga sindikato ng droga mm. at sindikato dyan sa loob ng Pogo. No? Kaya nga Pogo money at saka drug money ang binabayad dyan sa mga masisipag na mga vloggers na yan, oh.
Oo.
na mga pseudo-journalist at saka mga pseudo-political analyst.
Oo. So Kong Ace, this is Pat P. Yung ano, yung uh, how do you how do you plan to run after them? Kasi mga trolls nga ito eh. So, syempre they have fictitious names, their I P addresses are going to be difficult to trace.
Mm.
Uh, ano yung ano ninyo? Ano yung mga hakbang?
Yes, Ali, no? Ah, hindi, hindi, ito para, mal, para maliwanag lang, hindi, we are not running after them.
Pat P. Oo. Okay.
What we simply want to happen ay magkaroon ng isang uh, uh, disiplina o regulatory framework. Gaya ng sa inyo sa media, meron kayong K B P, di ba?
Mm.
Hindi kayo pwede magmura, hindi kayo pwede mag-peddle ng fake news, otherwise you will be sanctioned by the K B P.
Mm.
Eh siguro sa social media, wala pa pong ganyan siguro. Eh dapat tingnan at baka magpanukala tayo ng mga batas na mag-create ng parang disciplinary board.
Mm. Ah.
Eh ikaw ba naman na Ali, araw-araw kung maririnig mo yung isang uh, vlogger halimbawa, no, pagbukas mo ng iyong social media, eh walang ginawa kundi magmura.
Oh.
No? O, hindi kaya mag-create ng kwento o ng mag-peddle ng fake news.
Oh.
Na napaka-prevalent po ngayon ng fake news. Mm. Eh kaya nga, dahil nga ganyan, gusto nating tingnan. Hindi naman natin pinipigilan sila mag-express ng kanilang opinion o mag-criticize sa trabaho ng ating mga mambabatas o hindi kaya ng mga kawani ng gobyerno. Ang ating lamang gusto ay dapat eh meron po silang mga basihan bago po sila magbigay ng kanilang mga mga fake news, no? Ibig sabihin, bago ka magpahayag, eh dapat meron kang basihan uh, na pinaguhugutan, uh, ika nga.
Mm-mm. Hindi pa ba yan ano, sakop ng cyber libel law?
It is, no? In, in fact, it is, no? Uh, merong kinreate yung batas na yan, yung Cyber Act Prevention, uh, Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Meron pong kine-create dyan na isang komitiba na yung C I C C, no? Na kung saan ito ang coordinating uh, body na nagmo-monitor at magre-rekomenda ng prosecution sa kanila, no? Ngunit, uh, uh, mula nung naipasa itong batas na ito, wala pa tayong nakikita ng uh, nakakasuhan, no? Na, na, na umaabuso. Ito, ah, let me just be categorical about this. So, yung umaabuso, mm. yun ang ibig nating sabihin, no?
Mm.
Uh, yung mga hindi sumusunod sa pamantayan ng uh, responsible journalism mm. o responsible uh, vlogging, eh yun ang dapat ma magkaroon ng disiplina, madisiplina, no?
Mm.
Uh, at uh, they're bordering on uh, being slanderous or libelous, eh.
Oo. So,
Eh, <laughs> hindi naman sa nag-aano tayo.
oh.
Halimbawa, na may desisyon po ang Korte Suprema tungkol dyan, no? Sa, kapag ikaw ay nag, nagbigay ng isang statement o pahayag na ito ay merong malicious na intention, eh, yan po ay libelous at yan po ay may pananagutan sa ating mga batas.
So Kong Ace, uh, just to clarify, itong TRICOM, uh, are you going to convene so that you can put regulations in place, parang in aid of legislation to? So, eh, ano lang, just an example, yung K B P, lalawakin ninyo na parang kung ikaw ay uh, you're pretending to be a journalist in cyberspace, you will be, kumbaga, you will fall under this purview. It will be under this, kumbaga, these are your parameters only. Parang ganon.
Yes, so, uh,
That is what you want to achieve by organizing a tri-committee.
yeah. Tama, no? Tama, Pat, no? At more than that, syempre, magkaroon tayo ng disiplina sa airspace, ika nga, o sa airwaves, whatever they want to call this, no?
Oo.
Eh, kasi nga, ah, gusto ba natin na ang ating mga anak ay nakakarinig ng mga pagmumura, pambabastos nitong mga vloggers na ito? Di ba?
Oo.
Eh, alam niyo naman na lahat po ng uh, lahat po ng uh, mga pinup ng mga vloggers nga, eh, mga bata ngayon eh meron pong access, no?
Mm.
Sa ano, sa tawag dito, sa social media.
Social media. Yeah. Oo.
Eh, di ba? Eh, hindi naman pwede. Eh, ito nga eh napaka napaka lala na siguro ng sitwasyon dahil uh, Uh, may nananawagan pa na magkagulo ang ating bansa. May nananawagan na magkaroon ng kudeta. May nananawagan na, na ano, eh, okay lang kung manawagan ka ng uh, mag-resign o hindi kaya eh, ikaw ay may, may walang alam dyan kaya ikaw ay bumaba o something like that.
Oh.
Pero kung mananawagan ka ng kaguluhan, teka muna, meron po tayong batas dyan.
Oh. Mm-mm. Oo, oo. So, ano, susundutan ko lang yan, Kong Ace.
Oo.
Eh, magsasara na po, ano, you only have until June. Tapos magre-recess na kayo in a few weeks. Ah, paano ito? So, sa next na lang, sa twentieth Congress, makakahabol ba ito?
Well, kapag ito Kapag, kapag ito ay hindi umabot, no, sa pagsasara nitong nineteenth Congress, eh pwede naman po siguro i-refile ito, no, sa susunod ng Congress, no.
Mm-mm. Mm-mm.
But uh, I believe na dapat para maipasa ito, kung mahahabol man ito sa nineteenth Congress, eh kung ito ay masi-certify as urgent ng ating Pangulo.
Oo. Oo.
At uh, dahil nga certified urgent ito, Uh, magkakaroon ng mabilisang pagtalakay, pagdebate at uh, pagpasa nitong uh, mga batas na ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, tawag dito, maganda kasi yung resulta ng survey eh, na ginawa na sixty-one percent sa mga na-survey, aprobado po yung ginagawa ng ah, Quad Committee, no? So ito naman yung extreme ng is yung on the other end nga of the spectrum, kung ito nirereklamo niyo yung mga ano bumabatikos sa inyo, meron naman na ang majority naman sixty-one percent approve of what you're doing.
Uh, let me let me be clear, ano, Ali, no? Hindi kami nagrereklamo sa bumabatikos sa amin.
Ang nirereklamo po namin, natin, kasama ng milyong-milyong Pilipino, pribado man o nasa gobyerno, ay yung pagkakalat po ng mga peking news mm. o peking mga issue. Wala hong problema, mag-criticize sila sa amin, sabihin nilang bobo kami, sabihin nila kami, tatanga-tanga kami dyan sa Kongreso, wala hong problema yon. Mm. twenty-four oras, three hundred sixty-five days in a year, pwede ho nilang gawin yon. Mm. Pero yung magpakalat ka ng fake news, na hindi naman, uh, uh, wala namang basihan. Halimbawa, no, eh, ako, I'm just using uh, the issue that was thrown at me, no? Ako tinawag na uh, drug lord, no?
Drug, oo.
Eh, eh, tayong dalawa lang naman nag-uusap, Ali at si Pat, no? Tatlo lang naman tayo.
Oo.
Eh, gusto ko sana kayong tanungin, kayo ba'y naniniwala na ako'y drug lord? <laughs>
Oh, oo.
So, y- alam mo
So,
Diba?
kami, kasi nga, alam mo pag ano din, kung,
Napakasimple. Wala ho kaming, wala po, wala po kaming hinahabol.
Oo.
Wala po kaming uh, attempt to curtail the freedom of expression and freedom of speech.
Mm.
In, bagkus, gusto pa namin palakasin ito.
Mm.
Pero dapat po meron pong responsableng pagpapapahayag, no?
oo nga.
Oo. Mm.
Meron pong uh, ika nga eh, disiplina sa atin.
Mm.
Huwag po natin ituro sa mga kabataan yung mga pagmumura, pambabastos, dahil alam po natin yung mga anak at mga apo natin ay meron pong access sa social media. Mm. Ngayon, kung kayo ipapayag na uh, matuto sila ng mga pagmumura at pagkakalat ng fake news, eh doon po natin ipakita dyan sa hearing na yan.
Mm. So mapapatunayan nyo naman ano Kong na kasi nga ah, nasa payroll ika ninyo ng ah, ito, nasa payroll ng mga illegal na pogo.
Mm. At saka drug lords.
Itong mga ano, itong mga vloggers na to.
So, gaya rin nila, no? Gaya rin nila, eh tayo ay uh, meron hong suspecha, no?
Mm.
Uh, bakit ang aming basihan dito, eh hindi naman po siguro masipag na ito ay gumawa ng mga content para makapanirang puri kung wala pong uh, uh, nasa likuran nila o nagbabayad sa kanila.
Mm.
No, ako hindi ko naman nilalahat, no? Ah, uh, uh, Ali, marami po tayo magagaling, matatalino at uh, mga responsableng mga vloggers, no?
Mm.
Ang nakakalungkot lang ay meron pong nakakasingit dahil nga pong walang regulasyon, wala hong uh, limitasyon, may nakakasingit na mga bugok dyan, no?
Mm.
Mm.
Just like it, the perfect analogy of a basket full of eggs, meron pong mga bulok, no?
Mm. Mm.
Yung mga wala hong utak, yung hong wala hong ginawa kundi gumawa lang ng pera.
Mm. Mm.
Meron nga dyan, dating uh, T V anchor eh.
Mm.
Uh, Eh, hindi ko alam, laos na siguro. Eh, wala akong ginawa ito kundi sumakay sa issue para magkaroon ng content, no? Eh, siguro nababayaran yung kanyang mga content.
Oh. Oo.
Pero nakakalimutan niya siguro kung ano yung sinasabing responsible journalism.
Yeah.
Nakakalimutan niya siguro yung sinasabing truth in, uh, in uh, journalism, no?
Yeah.
So, dapat eh, mapa-remind ulit itong mga ito sila.
Nag-iba na kasi, Kong, eh, no? Nag-iba na talaga ang landscape dahil sa ano, sa social media, no?
Landscape. But ano, yeah, oo, because of the social media.
Yung, ah,
I was going to ask nga, are you going to go as far as like uh, ano, um, what do you call this, banning? Like, di ba ang Meta, nagsabi na sila, wala na, tatanggalin na nila yung pagve-vet-vet na yan. O, di ba? Yun ang kinakatakutan ng mga nasa Amerika.
Uh, oo. Hindi naman hindi naman siguro kami aabot sa ganon dahil nga ang amin lamang layunin ay magkaroon ng disiplina, magkaroon ng uh, regulasyon, magkaroon ng uh, ika nga pamantayan, no?
Oh. Oh. Oh.
Itong mga pagbablog. Kasi for all we know, baka bukas eh, wala naman, kung wala na ako akong trabaho, baka mag-vlogging-vlogging na rin mo ako. <laughs> So, so dapat meron.
alam mo, ano mo, Kong, parang i- yung gusto mong mangyari, parang talagang ano yan, lubhang napakahirap. Kasi there will always be yung sinasabi ninyo na merong dating journalist na I, I mean, P, eh, lahat ngayon may handle eh.
Oo. Any, ay, kasi any Tom, Dick, and Harry now eh. <laughs> Yeah.
Lahat na lang may gustong sabihin. At binibigyan sila ng
Mm-mm.
Mm.
plataforma to express what they want to say.
Correct. Yeah.
Pero tatayo at tatayo ang pangalan mo eh. Maniniwala ba kami, ka, kamo, kung na drug lord ka?
Mm.
Tatayo at tatayo ang pangalan mo. In the end, it's really your credibility, your integrity.
Mm.
Mm.
Paniniwalaan ba ng mga tao yung pinagsasabi nitong tao na to na allegation, let's say, against you?
Mm. Mm.
I think ang kampanya, ang thrust should be educating everyone to be more
Mm.
Mm.
discerning so that you can separate the
Mm.
And that, and that is exactly,
chaff from the grain.
Mm.
and that is exactly what we want to achieve here.
Mm.
Di ba? Taliwas, ano, taliwas doon sa iniisip ng iba na pinipigilan natin yung kanilang malayang uh, pamamahayag.
Mm.
No, hindi ho ganoon.
Mm.
Uh, yun no, ang sinasabing fake news. Kaya nga tinitwist nila eh.
Mm.
Di ba? Pagka yung interview mo halimbawa sa isang, kaya ito, yung interview nyo sa akin, i-splice nila ito.
Mm.
I'll bet you one thousand percent they will do this.
Mm.
They will splice this, no? And they will only uh, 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 play yung mga gusto lang nila na marinig na ikasisira natin, no?
Mm.
Mm.
Eh, yun nga, ang balik ulit yung tanong sa inyo, no, Ali. Oh, kayo ba papayag na walang regulasyon, na patuloy ang pambabastos, patuloy ang pagmumura, patuloy ang uh, walang uh, disiplina ng mga yan?
Diba?
Alam mo, uh,
Ay, yun ang hirap.
So kung, kung kayo
with, with,
Ang hirap nga lang i-ano yun.
ay, ay kaisa ng komite, kung kayo po ay kaisa ng komite, eh kami po ay uh, nag-iimbita sa inyo na magbigay din ng inyong, inyong opinion, no, sa aming susunod na hearing tungkol dito.
Oo, oo, oo.
mm.
Oh, bigyan nyo kami ng guidelines, bigyan nyo kami ng ideya kung paano natin uh, didis, magkakaroon ng disiplina para pare-parehas po tayo makinabang.
Alam niyo pala,
Hindi yung kayo lang o kami lang. Wala akong ganun. Ito ay para sa bansa. Ngayon, balikan ko ulit yung sinabi ng credibility.
kung itong ano,
Kaya nga naitanong ko kanina kung, kung ano ba ang inyong pananaw, no?
hingan ko nga kayo ng ano,
No? Kung, kung nakarinig kayo ng issue na ako ay isang drug lord.
ama, ano, kung hindi naman kami naniniwala na drug lord ka. Oo.
Eh sabi nyo, it's a matter of credibility. Correct.
Di ba? Yung pa ibig sabihin, tatayo at tatayo yung pangalan mo, di ba, na hindi maniniwala.
Now, how can you, how can you achieve credibility?
Kahit ang dali kasing mag-akusa. Di ba? Ang daling mag-akusa.
Hmm.
Pero ako, for me, in, in the end, tulad nga sinabi mo, naniniwala ba kayo na drug lord ako? Hindi. Dahil tatayo ang pangalan mo, eh, di ba?
Hmm. Uh, uh,
So ito ngayon, hingan kita ng reaction kong binasura pala ng Department of Justice itong uh, money laundering raps laban kay Cassandra Li Ong dahil sa kawalan ng ebidensya.
hmm. Hmm.
And this is after nga kasi, ano, di ba, kinulong siya ng apat na buwan, no?
Hmm. May, may, may ebidensya, pero siguro nakita ng korte na merong uh, ano, walang ano, ika nga, uh, hindi beyond reasonable doubt, may pagdududa, no?
Hmm?
Mm. Uh, kung ebidensya lang meron kasi how can a twenty-one-year-old uh, girl, no, for that matter, be able to acquire so much wealth mm. uh, like that na walang klarong pinanggagalingan, mm. di ba? Uh, hindi ba nasa uh, kaso ng anti-dummy law yan? Maaaring may gumagamit sa kanyang pagiging uh, isang dummy, mm. no? Uh, yun ang uh, yun ang ano diyan eh. Yun ang uh, ano, but you know, that this may, of course, marami pong kasong ipinataw sa kanya, pero lahat po yan pinag-aaralan ng ating Department of Justice. Kung ano ba yung tatayo sa korte? Ano ba yung mabigat ng ebidensya? Maaaring may ebidensya pero hindi po mabigat. Dahil remember, kapag criminal ang kaso, eh kailangan guilt beyond reasonable doubt.
Mm, okay. Sige po. We know you have to go at nine o'clock. Meron yata kayong ano, Quadcom meeting ulit. So, uh, Sen- uh, Congressman Ace, babalik po kayo para kikwento kung makakaabot nga itong TRICOM bago magsara po ang nineteenth Congress at kung magkakaroon na po ng mga bagong regulasyon tungkol po dito sa mga fake na nagpapanggap ng mga journalist sa social media. Maraming salamat po, Cong Ace.
Thank you, Ali and Pat. Sana makadalo kayo sa aming pagdinig <laughs> na, na sa ganun eh, makapagbigay din po kayo ng inyong opinion at uh, idea para ma-improve.
Ay nako, wag niyo ako papupuntahin, Kong. Wag, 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 dahil marami akong masasabi na mga kalabisan, na mga kasama niyo dyan.
I, I guess, I guess kahit, kahit sa inyong program,
Hindi pa ako nakakapag-umpisa, Kong. Dahil aminado naman kayo, kalabisan din yung ginagawa ng ibang kasama niyo dyan. Kalabisan.
Oo.
well, I will guarantee you na dahil ito po ay isang pagtalakay ng issue ng may national importance at para po sa atin to at para po sa ating bayan, eh, kailangan namin ng mga opinion mula po sa mga experts kagaya ninyo, no? Pagdating sa, sa journalism, pagdating sa experience, kailangan po natin yan. Dahil kami po, hanggang uh, paggawa lang po kami ng batas, uh, kami po ay uh, dapat uh, giyahan o gabayan nitong uh, mga expert dito sa industriya ito.
Opo. Oo. Ah, simple-simple lang kung in much the same way as, you know, we would want people to respect us, ah, ganun din sana yung ginagawad nating respeto sa ating kapwa.
Mm-hmm.
Yung ibang kasama nyo talaga, ano talaga, in, ano talaga, arguably talagang <laughs> they cross the line, ano, sa mga pagtrato po nila sa mga resource person na, na iniimbita dyan. And with that, Happy New Year, Kong. Hindi ka drug lord. Walang maniniwala na drug lord ka.
<laughs>
Very healthy looking.
Maraming maraming salamat, maraming salamat kasi lugi nga ako eh. Napa, nailabas nila yung content, ang dami nang na, na, nanood, ang dami nang nakakita. Eh, maraming sigurong porsyento ng nakapanood na maaaring naniwala.
Oo. Oo.
Lalo, lalo na yung hindi nakakilala sa akin.
Hindi, Kong. Ako in the end, like, like ganyan na, ganyan na talaga yung landscape eh. Kahit anong ibatos nila sa inyo, kay Pat, sa akin, in the end, tatayo ang pangalan mo eh.
Oh, I agree, tama, tama naman. Oh.
Okay?
Okay.
Maraming salamat po for
So,
Thank you very much.
joining.